Ayan, magandang araw. Alam, magandang araw mga kabayan. Ito, may nakuha tayong libre sakay sila, madam. Galing saan? Galing kayo saan, ma'am?
Laguna pa po.
Ayan, taga Laguna sila, ma'am. Ayan.
Hello po.
Ayan.
Thank you po.
<laughs> Ayan, nasa libre sakay kayo, ma'am. Anong, ano nyo, nag, nagulat ba kayo dahil may nag-offer ng libre sakay?
Opo, may ganun po pala. Salamat po.
<laughs> Oh, ayan si baby.
God bless po.
Ayan, kaway ka, kaway ka baby, libre sakay tayo. Ayan.
Thank you.
Ano to, ma'am? Araw-araw to, may free ride talaga ako sa ano, para sa mga kababayan na natin na nadadala sa mga ibang kapula, yung mga mahihilig. Usually, karamihan dito nagta- nagpipresyo sa inyo, ma'am, no?
Opo, hindi po nagmi-meter.
<laughs> Tapos ngayon nakabawi naman kayo.
Opo.
<laughs> Anong pangalan ni ma'am?
Arlie po.
Arlie.
Arlie Torres po.
Ayan. Si Ma'am Arlie Torres. Ayan. Taga Batangas siya. Batangas po, no?
Taga Laguna po.
Ah, Laguna. Saan sa Laguna, ma'am?
Sa Nagcarlan po.
Uy, Nagcarlan. Nagcarlan. Pas, ano, shoutout sa inyo mga Nagcarlan. Ayan, si baby. Ayan, search nyo po yan, ma'am. Makikita nyo po yan mamayang gabi.
Opo, sa search.
Uh, ay, ang init sa Pilipinas. Ayan si baby. Anong pangalan mo, baby?
What's your name?
Anda.
Torres.
Oy. Ilan taon na si baby?
How old are you?
Three? Three years old si baby. Ayan. Kasing ganda ni mami.
Say,
<laughs> Ayan sila. Sila mga kabayan na nabigyan natin ng free ride ngayon kasi ano, tawag nito. Medyo dala din sila, madam, dahil lang akala nila magpipresyo din tayo. Pero ngayon, nasalang sila sa free ride natin sa taxi. Ayan. Galing sila sa Nagcarlan, mga kabayan.
Kasi bago natin ginagawa ang video, lalo na si Mami may kasamang baby, hiningin natin yung ano kung payag siya. Pumayag naman si Ma'am. Ayan si Ma'am. Panoorin nyo ito mamayang gabi, Ma'am, sa ano, sa Taxi Vlog.
Ah.
Ayan. Anong masasabi nyo sa kasama nyo sa bahay?
So, ah, hello.
Ayan. Ayan.
Mapapanood niyo kami mamaya.
Ayan. Baby, mag tawagan mo si, eh, si daddy mo.
Working po.
O, nasa YouTube ka mamaya.
Hi, Papa.
O, di ba?
Hi, Papa.
<laughs>
Ayan, tuwan-tuwa siya. Anong pangalan ni daddy?
Papa Bo.
Papa
Bo.
Bu.
Papa Book.
<laughs>
Ayan, shout out daw sa mga taga Nagcarlan, saka yung ibang kasama sa bahay ni Ma'am ano po?
Arlie po.
Ni Ma'am Arlie. Ayan. Sa free ride sila ngayon sa taxi ni Kuya. Ayan. Mga mga ano to ma'am, mga nine. Mga nine naka mapapanood nyo na po ito.
Ah, sige.
Oo. Ayan. Para makita kayo sa YouTube ni Kuya sa free ride. Ayan. Anong anong masabi niyo sa mga taxi, ma'am? Mga nasasakyan niyo lagi?
Ah, ano po, by meter. <laughs> Kasi yung iba po kahit malapit lang pinepresyuhan na ng mahal.
<laughs> Ayan, sabihin niyo po.
Siyempre yung iba po nagtitipid lang or budget lang yung pera, kawawa naman. Yung iba gusto lang na o kaya nagmamadali po ano, gustong mag-taxi, pero budget lang din talaga, gusto meter, yung iba ayaw pasakayin, iba natanggi po.
Oh. Ah.
Ayun, sana po, ah, fair lang, fair lang.
Mm. Tulad ngayon, ma'am, nasakay kayo sa free ride ni Kuya. Anong masabi niyo po doon sa ibang taxi driver?
Gayahin niyo po si kuya. <laughs> Hindi naman, kahit naman po hindi free, basta fair po.
Ay,
Pero thank you po kay kuya na nagpapa-free ride. Ah, malaking tulong po lalo talaga sa ano, budget lang po yung pera. Sana po ay dumami pa po ang katulad niyo.
thank you, ma'am. Nakakaano po, nakaka-touch po sa driver. At ano tawag nito, yun din ang hangarin namin na ano, hangarin ko na mag, dumami pa tayo, dumami yung mga taxing nagbibigay free ride.
Para mabago po yung tingin ng ibang pasahero kasi ano,
Oh, yung iba po ayaw ayaw ng mag-taxi. Kaya Opo.
nadadala po kasi talaga.
Minsan nga po yung iba nagga-Grab na lang kasi at least po dun 'di ba may mga details naman po ng driver.
Ah, oo.
Kahit naman po mahal, mas okey na at least yung parang mas safe po 'di ba, kaysa yung iba nga po kasing taxi, ano nag bukod sa kokontratahin minsan po nagpapadagdag pa.
<laughs>
Pagka traffic, eh, traffic naman po talaga dito sa Maynila hindi naman po na mawawala yun.
Oo, tama po kayo dyan.
Kaya yung iba po, ayun nagga-Grab na lang. Pero kawawa nga din po yung ibang mga taxi driver kasi siyempre po, ah, hindi wala naman po silang sa gano'ng app. Nag-aano lang din sila sa mga talagang naghihintay na pasahero.
Naghahanap lang ng pasahero, no?
Sa mga ibang taxi driver din po na namimili.
Ayan, manawagan na kayo sa mga taxi driver.
Wag na po kayong mamili ng pasahero. <chuckles> Kasi yung iba po, eh, kawawa din, nagmamadali, gano'n.
Naghahabol sa oras, ano?
Opo, tas mamimili pa 'pag malayo ayaw, 'pag malapit ayaw, <chuckles> 'pag traffic ayaw. 'Di ba?
Ayan, anong masasabi nyo doon? Anong magandang gawin sa ayaw mag, ano ma'am, mapili sa pasahero?
Mm.
Saka mahirit sa dagdag, tigilan nyo na yan. Kasama nyo ako. Gayahin nyo ako, nagbibigay ng libre sakay.
Mm, oo nga.
Ayan, mga kapula, si ma'am nanawagan na sa atin mga taxi driver na sana tigilan na natin yung ano, yung puro contracting passenger.
Oh.
Ayan. Kasi medyo may ano din si ma'am, may parang may dala din talaga siya sa taxi.
Kanina nga po pagbaba ko iniisip ko, naku baka kontratahin na naman ako. <chuckles>
Ah, kita nyo, paglapit ko, nag-iisip pala talaga siya na baka mataas ang singil natin, pero baliktad, sinuklian natin siya ng ano, ng libre sakay.
Nagulat.
Ayan, sa mga t- taga Nagcarlan, sana ito pang pangalawang taga Laguna na naatsambahan tayo. Ngayon, sana matsambahan nyo rin ako ganitong oras, andi dito lang ako lagi. Free ride tayo sa ano, sa taxi, sana ano. Next time, kayo naman ang napunta ng Maynila, free ride. Ayan. It, ito si Madam, ayan.
Tagal na po kayo nag-ano, tagal na po kayo nagpapalibre sakay?
Ano, bali pang kinsing video ito ngayon.
Sa free ride. Araw-araw naman ito ma'am na mayroon, kaya nagkakaproblema lang sa iba dahil yung iba ayaw talaga nila magpakuha ng video sa free ride.
Ah.
Pero okay lang naman, nakakakuha naman tayo ng ibang willing. Para ipakita namin yung ano, yung gusto ko mabago dito ma'am, yung tulad nung talagang pagsakay, sasabihin nung karamihan na taxi driver, ma'am, magkano ba ang binabayad nyo doon?
Opo, tatanong pa. <chuckles> Wala na
Pag sinabi, matraffic ko kasi, gas-gas na po kasi talaga yan.
Hmm.
Ako, nasa almost fifteen years na sa taxi pero never kong sinabi yan na matraffic. Napapakamot na lang ako sa ulo dahil pag traffic talaga, wala naman tayong magagawa.
Hmm. Oh, traffic po talaga, eh.
Lahat pare-pareho. Ayan. Kaya panawagan lang natin sa mga kapula siguro. Magbago na tayo, marami na tayong kalaban. Siguro panahon na para naman pakita natin, suklian natin sila. Tulad nito ni ma'am, medyo may, ano, may phobia sa taxi. Ayan, papunta sila dito, oh, ma'am. Ayan, pakikita natin yung pupunta nila.
Five
Five ko, ma'am, no?
Opo.
Ayan. I-, ito sila, ma'am. Saan kayo dito banda, ma'am?
Malapit po dun sa may gym.
Hindi pa dito? Sa kabila pa po o
Sa kabila pa po.
ikot tayo?
Ah.
Ayan, sige. Ayan, baby. Ano masasabi mo? Mabababa na kayo.
Thank you po.
Thank you po. Ayan.
God bless po.
Ayan, ang cute ng baby ni ma'am. Paki, ayan mga kabayan, siguro next video natin, isang panawagan lang, pa-subscribe na lang para sa bawat pag-subscribe nyo sa video ko, may isa tayo yung kababayan na may lilibre sakay.
Opo. Wow. Eh.
Ay, ito, total ano, ayan. Malapit na sila ma'am bumaba. Ayan, baby. Ayan.
Thank you po, kuya.
Ah, <laughs> ayan si baby. Ay ka kay daddy mo.
Say hi, papa.
Hi, Papa.
Libre kami.
Libre kami.
May pang-Jollibee ako, sabi mo. <laughs>
May pan-Jollibee ako.
Ayan.
Thank you, kuya.
<coughs>
Thank you po, Kuya.
Ayan, tuwan-tuwa si baby.
<laughs>
Bababa na sila, malapit na silang bumaba. Sa pre-ride ni kuya. Ayan. Pa ano na lang sa mga nakapanood ng video ni baby, ano pa, share na lang, and then pa-subscribe na din sa mga nakakapanood sa mga videos namin. Ayan, ang cute ni baby. Ayan.
Cute ka ba?
Ano yung panganay, ma'am?
Opo, isa lang.
Naku, isa lang.
Ayan. Makikita nyo po yan, ma'am.
Opo.
Search nyo pa lang po yung big letter taxi vlog. Makikita nyo po yan.
Opo, mamaya po.
Dito na po.
Opo, dyan na po pwede.
Ayan.
Sige.
Sa Lion F M.
Ah.
Ayan, bababa na sila, ma'am. Maraming salamat, ma'am. Ingat kayo, ma'am.
Thank you po, Sir Will.
Okay. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
God bless po. Thank you.
Thank you!
Okay. <laughs> Bye-bye.
Ingat po.
Bye-bye!
Opo.